Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Binigyang pugay ni Vice President Inday Sara Duterte ang natatanging sakripisyo ng mga bayaning Pilipino na lumaban at nagbuwis ng buhay para sa ating kasarinlan. Kasabay ito sa naging selebrasyon ng ika-isandaan at dalawamput pitong araw ng kasarinlan. Si Brian Latasa sa report.
Magandang araw sa inyong lahat.
Nakiisa si Vice President Inday Sara Duterte sa ika one hundred twenty-seven na anibersaryo ng Araw ng Kasarinlan o Independence Day kamakailan.
Mga kababayan, ang tinatamasa
Sa kanyang mensahe, binigyang pugay ng pangalawang Pangulo ang mga natatanging sakripisyo ng mga bayaning Pilipino na lumaban at nagbuwis ng buhay sa ngalan ng kasarinlan.
kababayan, ang tinatamasa nating kalayaan ngayon. Ang tinatamasa nating kalayaan ngayon ay bunga ng tunay at wagas na pagmamahal ng mga bayaning Pilipino sa ating bansa at ang magiting nilang paninindigan laban sa pang-aalipin ng mga dayuhan. Sa kanilang mga sakripisyo at pagbubuwis ng buhay ay natamasa natin ang kalayaan at namuhay tayo bilang bansang isinusulong ang sariling adikain, interes o pangarap. Ang Araw ng Kalayaan ay pagkakataon hindi lamang upang ipagdiwang ang ating kalayaan, kundi upang paalalahanan din tayo sa ating tungkulin na bantayan, pangalagaan at ipagtanggol ito sa lahat ng panahon.
Sa likod ng ating tinatamasa na kalayaan ngayon, saad ni Inday Sara, maraming hamon pa ang kailangan nating labanan tulad ng katiwalian, droga, problema sa edukasyon at kahirapan.
Kabilang sa mga hamon sa ating kalayaan ay ang pagmamalabis at katiwalian sa gobyerno, laganap na droga, problema sa edukasyon, kahirapan at gutom. Hindi tayo lumaya para masadlak lamang sa pagdurusa ang ating bansa. Hindi tayo lumaya para muling mawalan ng karapatan at maging alipin ng iilan.
Panawagan naman ng pangalawang Pangulo sa mga Pilipino na ipagmalaki ang ating pagiging malaya.
Ipinagmalaki natin sa mundo ang kalayaan ng mga Pilipino. Huwag nating isuko ang kalayaang ito sa mga taksil at walang malasakit sa ating mamamayan at sa ating bayan. Patuloy nating ipagtanggol ang ating kalayaan at kinabukasan mula sa mga mapang-alipin.
Naway magsilbi na inspirasyon ang leksyon ng nakaraan sa pagharap natin sa mundo bilang isang sambayanan na may dangal at diwang palaban. Ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Inday Sara Duterte nakipagbanding sa Filipino community sa Doha, Qatar. Rodrigo Duterte, the People's President Photo Exhibit, binisita ng pangalawang Pangulo. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!